Hello mga idol, uh, magandang araw po sa inyo. Kumusta po ang lahat sa mga subscriber ko po, sa manonood, sa mga O F W na dito sa Canada at sa iba-ibang bansa po. Magandang uh, araw po sa inyong lahat. So ngayong araw po mga idol, uh, ito, uh, niload ko na nga po yung uh, box na isisend ko po doon sa Davao. Ayan. So humihingi po ako ng pasensya ulit sa mga subscriber ko. Kasi po ngayon lang po ako ulit nakapag-upload ng video. Dahil nga po sa dami ko pong uh, ginagawa talagang grabe mga idol. Pilitin ko man talagang ano, uh, di ko kaya mga idol. Kasi ito nga, summer na summer dito sa amin mga idol. Yun nga yung, kung nakita nyo sa aking video mga idol, yung uh, pool namin, uh, yun nga po ay yung tinapos ko muna. Pero may mga parts pa po akong uh, hinihintay. Pero na, meron, ito nga po, may, uh, may tubig na, napatubigan ko na, na mga idol yung pool namin. So ready, ready na ready na siya mga idol. Pwede nang gamitin. <clears throat> So ito nga mga idol na ano tayo ngayon, uh, mayroon, mayroon tayong oras ngayon mga idol. Kaya ito, niload, niload na namin yung ano, niload na namin yung box na para po doon sa ano, sa Davao. At ngayon nga po uh, iatid na namin doon sa padalahan dito po sa London, Ontario, Canada mga idol. So initay-intay ko yung asawa ko mga idol. Andiyan si Papa. Kung nakita niyo si Papa mga idol, yung biyanan ko, sasama ko mga idol kasi medyo mabigat po yung box. Talagang uh, yung mga dilata kasi mga idol talagang mabibigat. Dilata, yung sabon, saka yung iba pa mga idol, talagang mabigat mga idol. Kahit medyo maliit lang na box. Kasi yung box dito mga idol sa Canada is hindi kalakihan. Talagang uh, hindi katulad sa ibang bansa. Nung nasa Taiwan po ako mga idol, nag-Taiwan po ako, nagpadala ako ng box yung sinasabi nilang jumbo. So ito yung mga idol, yung kasunod lang, yung mga medium size. Kaya yun lang po yung ating uh, may papadala sa Pilipinas mga idol. So katulad nga nung isang box ko mga idol, uh, talagang hindi pa nakakarating sa ano sa Minda, uh, Mindoro.
Talagang na, na ano mga, mga idol, uh, congestion tinatawag nila. So doon po sa ano sa Singapore, nagkaroon po ng congestion. Kaya natagalan mga idol. Pero doon sa ano nila, sinisikap nila mga idol na mai uh, mai-send sa Pilipinas ng uh, sa lalong madaling panahon mga idol. So ito yung uh, swimming pool namin mga idol, kung nakikita nyo. <clears throat> Ayan, may tubig na po. Ayan, may tubig na yan mga idol. Ayan. Pasensya na po kayo mga idol talaga kasi ito nga ngayon, medyo masama pakiramdam natin mga idol. Kasi pumasok po ako sa trabaho kanina ng alas, alas dos trenta na madaling araw. Dahil sa sobrang init mga idol dito sa Canada ngayon, dito sa amin. Pero sa ibang part ng ano mga idol, may nag-snow pa sa Canada. Grabe, hindi mo na maintindihan yung panahon. So ayan mga idol, samahan nyo kami. Hintay-hintay ko lang po mga idol si, uh, si Papa, saka si Missus Yan, kasama namin mga idol. Ah, grabe init. Init, grabe.
Daddy.
Hi.
Dito pala yung aircon nila eh.
Oh, is this yours? You give it to me?
Yeah, open.
You, you give this one to me?
No, you open.
Oh, that's yours? <laughs> So ayun mga idol, andito yung kasama rin namin yung aking anak, si Papa.
Open. You open it. Open it. Daddy, open.
Where's Mommy?
I
So andyan na rin mga idol si Mommy. Ayan.
You need to open it.
Grabe init ngayon mga idol dito sa amin. Mayroon ano dito, uh, heat warning.
Um, can you can you put more
So magkano yun? one hundred fifteen, di ba? Babe?
Ha?
one hundred fifteen?
Hindi ko alam dito one hundred pieces.
one hundred fifteen?
Sa ano mo, ninety-nine.
one hundred fifteen eh. Ay mga idol, so mag-withdraw muna ako ng ano, pang uh, hulog natin dun sa ano, pambayad sa <laughs> sa box. Kasi doon po hindi nagtatanggap ng ano ng uh, Interac. <coughs> Gusto po ay ano, uh, cash. So yung bangko dito mga idol, ito yung bangko ko is ano to eh. Uh, pangalan niya is Libro. Ayan. <laughs> Libro. As in libro talaga. Kaya kaiba mga idol, no? Ayan. So ito mga idol yung ating pambayad doon. So sobra naman itong kinuha ko para may extra. Ayan. Ayan mga idol, oh. Dolyar mga idol. Canadian dolyar. So ito yung uh, twenty dollar. And then ito naman yung fifty dollar nila mga idol, oh. Ayan. Pulang-pula. So let's go mga idol. Let's go, let's go, let's go. Medyo uh, malapit na tayo. Wala naman kasi traffic mga idol, kaya dire-diretso lang.
eighty-nine to merge onto Highbury Avenue.
Ilang minuto na lang daw. So, to, sabihin mo two minutes na lang.
Then turn right onto Reardon Boulevard.
So yung mga idol, tatanong na yung ano, yung uh, padalahan kung nasa na daw kami. So one minute mga idol, nandito na kami. One minute na lang.
Turn right onto Reardon Boulevard, then turn right onto Lighthouse Road.
Ayan. Ayan, naririnig yung mga idol yung ano, G P S. So dito mga idol sa Canada is ang hirap ano eh, ang hirap memorize yung uh, kalsada, kaya lagi kami naka ano, lagi ako naka G P S karamihan mga idol. Kasi hindi naman tayo laging napunta dito. Dalawang kanto na lang mga idol, dito na kami. Ayan.
Turn right onto Lighthouse Road, then turn right onto South Peaksdale Circle. Destination is on your left. Arrived.
three four seven, di ba, Papa?
Oo.
So ayan mga idol, arrive na daw kami dito.
Yan, yung babalik na ako sa
Ayan. Magandang hapon po.
May papel ka na, sir?
Pa? Ay, wala pa po.
May papel ka na na pin...
Ay mga idol, so mga idol, nandito na kami. So ito, magpipila ulit ako ng uh, panibago para sa details ng uh, address, tsaka yung sa uh, shippers, tsaka yung uh, receiver.
Oo.
So ito mga idol, yung uh, address ni uh, Mang El, Mang Elias. Ayan. Tingnan natin yung address ni Mang Elias mga idol.
Dami na scam ngayon sa... Oh, ayan. Tapos ka na, sir.
Okay. So ayan mga idol, tapos na ako mag ano. Tapos na tayo magsulat. Uh, Medyo mahaba kasi yung ano, yung uh, address tsaka yung oh, yung address ni ano, ni uh, Mang Elias. Ayan daw sa ano, sa Davao City, Davao del Sur. Malayo mga idol. Malayo tong ano niya.
Pagdadala ng box. Pero yung pinadala ko pong box, wala pa eh. Ano ko po siya pinadala? Um, March eighteen.
Yeah, track mo na lang siya online, online sir. Sa i-track lang.
Oo, nasa ano pa siya eh. Nasa Singapore pa rin.
Oo, minsan di rin actually.
Oo, congestion daw eh.
Oo, oh, may ganun yun sir. Minsan, minsan mabilis, minsan matagal.
Oo, ngayon marami daw kasi. Yun yung nakalagay.
Sa akin minsan, kasi sa amin sa Marikina lang, minsan dumarating in two months.
Oo.
Minsan dumarating three months. Hindi mo masasabi minsan. Basta importante dumating.
Oh, importante dumating. Yan.
Oo, thirty-five sa Mindanao. March eighteen ka nag-drop. Ako na. Hindi pa sir? March eighteen ka nag-drop. Ako na. Hindi pa sir?
Oh. So ayan mga idol, nandito na. Medyo malayo mga idol yung ano, iba yung uh, yung uh, uh, bayad pagka dyan po papunta sa ano, sa Davao. Medyo malayo po kasi. Iba yung presyo nila. Pero okay lang yun mga idol. So ito yung ano ng L B C dito. So yung bali ito yung pangalawa ko dito ano, uh, padala nung sa ano, yung papunta kay uh, Ren. Yan, yun sa Mindoro mga idol. <clears throat> Kaso wala pa. Yun nga, nakalagay dun mga idol sa ano, congestion. Nagka-traffic-traffic. Buti pala, ano yung ano ko pa ba? Yung kinuha ko. one thirty kasi one twenty-five.
Mm. Ay.
Ay, magbukas nito pag nakana eh. Sa bunot.
Eh, sir.
Ayan. Okay, papaiyon ko lang. Ay,
<laughs>
sige kuya.
Sige po, thank you.
Ah, ano na muna po kayo? So mga idol, ah, ano na po kami. Ah, balik na po.
Silverado.
Yeah.
Ayaw. Nakaturog. Nakatulog.
So yun nga mga idol, sabi niya, ah, swerte daw namin ngayon kasi nandito siya sa bahay. Kasi ma- medyo masama yung pakiramdam na kaya po ah, nandito siya. Ayan. So tulog na tulog yung uh, baby ko mga idol. Ayan siya sa likod oh. Sum- sumama kasi siya. Ayan, nagising na ayo.
Nagising na.
My baby. You right?
Nagising na.
You right? Ayo.
No?
Yeah, just continue sleeping. Yeah, you just continue sleeping. So ayan mga idol, ah uh, So yun nga yung pangalawa kong box mga idol. So yun nga, mayroon ko nakita nyo mga idol, meron namang kapalit na box. So yun nga yung sa ano naman tayo mga idol, sa Luzon. So ipag-ipunan na naman natin yan mga idol, yung sa Luzon. Para makapagpadala din tayo dun mga idol sa mga ano, katutubong Aeta. Ayan, yung mga Aeta naman mga idol. Kasi kawawa naman yung mga Aeta mga idol doon. Kung napanood nyo yung video ni, uh, ni Paul, yung inakyat ni Paul sa ano, sa bundok. So napakataas nun mga idol, di ba? Kung napanood nyo yung video niya. Kaya doon naman tayo mga idol ano, uh, mag uh, ipon yan ng pang ano, pang uh, lagay sa box. Ayan. So ayun mga idol, so hanggang dito na muna po ang aking video. Kasi may pupuntahan pa po kami. Saan pupunta natin? Sa Tinapayan?
Parang sarado.
Ay, Martes ngayon, di ba?
Oh,
Oo.
O, sarado.
Martes. Sarado na. <laughs>
Wala ba tayong bibilhin sa Costco?
Sayang mga idol kasi pupunta sana kami dun sa ano, sa ano ba yun? Yung uh, bilihan dito ng tinapay.
Um,
Yung harina, yung mga pandesal, kompleto mga idol. So wala, sarado. So ayan mga idol, hanggang dito na muna po aking video. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa akin, sa lalo na po kay uh, Pugong Byahero. Pa, tuloy-tuloy po yung pagsuporta natin kay Paul. Dahil nga dun sa maraming nangihirap mga idol na sa atin, lalo na yung mga katutubo. Ayan. So ayan po, uh, pa-like and share naman po ako ng ating uh, video.
babe, open siya oh.
Mas, para po mas marami pa po makapanood at marami po ma-inspire na tumulong sa ating mga uh, kapwa na higit na nangangailangan niya sa Pilipinas mga idol. So yun nga sinasabi ko lagi sa aking video, hindi mo naman uh, kailangan maging uh, mayaman para ikaw ay makatulong sa ating kapwa. Ayan po mga idol. So God bless you all and maraming maraming salamat po muli. Ayan. Bye po. Ayan po mga idol si Papa. Ayan.
Bye po. Babe, open ang harina.
At saka si Missus Ah, yung open, open ba?
Yeah. Chinearch ko open. Until seven.
Ah, di okay siya kung open.
Mm. Oo, yeah.
So may ano sila, diba? May may number.
Oo. Open sila, babe. Makikita mo pag close sila, nakalagay close eh.